Ka-curious, panoorin po natin ang video na ito.
Magabi, Father Darwin, ang kaning nanong kay pangutana kabahin ni sa kanang pagpandong-pandong ba? Kanang isip usa ka laiko, Father. Nabay rights mo pandong sa isig ka laiko niya? Bisan pa og dili siya kaning dili siya sama nimo nga pari na ba? Laiko ra siya. Naba siya rights mo pandong sa isig ka laiko niya?
Una, kung mupandong ka, pwede ang amahan mupandong sa iyang anak. Kaya doon naman siya natural authority. Pwede ang inahan. Pero pwede sad ang head sa community. Pero delikado sad siya. Ha? Pero ang doon na joy katungod ang pari. Kay ordained man siya. Okay? Pero ang nitan ganahan jud mo mupandong, guniti ang cross. Kay example, cross. Ganahan mo mupandong. Sa ato padili inyong kamot ang sacramental sa inyong giana. Okay? Okay, ganahan jud mo pandong-pandong jud. No. Paggunit og sacramentals, medals ba imong i-bless nila tanan. Nasabtan, ayaw imong kamot, ang sacramentals mo imong i-touch. Pero kato pong bless nga sacramentals, basig gikan po napalit sa SM. Diretso na po di mo pandong dito. <laughs> Ayaw. Gamita ang mga sacramentals. Okay? Napay mangutana.
Maayong gabi natong tanan, ug maayong gabi, Father. Ah, Father, kanang ako ang kuan ba kasi natian karon taga-ubay ko, akong bana taga Minglanilla. Mag 7 years na wala siya nako. Ah, grasya sa Ginoo nabot ko sa kanang community ni Monsignor Fred. Unya, unsaon ako pag pray o kanang pag deliverance sa akong bana nga dili man siya matulog da sa amoa, wanha ra siya moduos mga bata. Wala sa dingon magbuwag, Father, friend nami. <laughs> Oh, <laughs> grasya sa Dios.
Friends with benefits? Ah, wala sad. <laughs> Bitaw. So, kana kung imong family circle ra nang naa diha. Unya, katong day doon lang ko, unique ini nga experience kay dito sa Butuan, nagtoko. Day babae nagsigsunod-sunod na ako, insa Father. Ako ba na ba wala na uli-uli. Lahi na giuli. <laughs> Ana siya nako. Nagduda ba ako, Father, kay basig gibinuangan siya ba? Unsay akong buhaton? Ingko nga, ang buhaton nimo, mo na cares. Okay? Cares. Nya, sunod nimo buhaton, adto ka sa altar. I-deliverance nimo siya. I-mention lang imong iyangan. In deliverance, mention iyangan. Nagtoko adto, na siya ko kay, nagtoko adto, Lunes. Nya last akong talk dito sa Butuan kay mag-series man na. Tag-upat ka talk na ko anang semana parang di na ko mabalik.
Upat ako talk adto. First talk ko, nag mo to'y problema niya, wa na jud uli-uli. Pag ikaw pa ako talk, nagkuyog na sila. <clears throat> Father, <laughs> nag-uwan na mi. Oh. May nasya ko kay ngano nag-uban sila. Kato pong flight stewardess nga wa na ko matiwas og sulti ngadto na uli sa ila kabit. Ako ra po sige na mag-deliverance ka sa imong altar, ipahinungod sa imong bana. Kay ba mo? Nag-uli na sila. Ug mingon ay ang bana, na-touch ko kay ningon ang bana, wala na ko'y feeling sa iyaha. Muna mo balik na ta sa Switzerland. Ah, New Zealand man sir to? O Switzerland? Perti ng lipaya. Tungod lang sa deliverance. Distant ganito. Kini duha na niya akong na-experience. Grabe kayo ang power sa prayer of deliverance. Kay dili tao ato kontra. Yawa. Tanawan ninyo ang ingon ni Father Sikia so that you can protect your loved ones from the ordinary ato mga sa, kung duna tay mga sa nga paborito nato, pwede nato i-deliverance. From ordinary attack of the evil spirit and extraordinary attack. Sabi niya, extraordinary attack. Morning infested ang inyong lugar. Tiawan inyong lugar. Sa panlang extraordinary attack, na-possess ang inyong kauban. Lain, oppression, barang, kulam, extraordinary attack na siya. Og obsession. Unsa man ang obsession? Negative ba una-una? Wa na'y lami ang kalibutan. May pay matay pa din. Magikog na ko pa din. Magikog na ko. Gitawag ng demonic obsession. Negative imong emotion, negative imong hunahuna, i-cast out na. Spirit of negative thoughts, I command you to depart from my mind, to depart from my heart, to depart from my room. Kay baw mo, dihay naghikog gawa sa kaybaw. Usa ka anak og pulis, taga Bohol. Niadto sa akoa, alas 9 naman ko na uli. Ingko, "Sir, di na ko mo entertain kay perting kapuya nako. Lami na kay katug, kay gikan mo kog talk ato." Ingon siya nga nako nga, "Father, tabangi mi. Kay ang ako anak nagbitay na. May pagbitay, may pagsud sa akong asawa. Naghikog ang akong anak. Nailakra diri nga pisi." Ako ingnan na, ako na lang na-entertain kay <laughs> imagine na naghikog na, nagbitay na. Kung na late lang ang akong asawa, Father, wala na ko'y anak nga lalaki. Naghilak. Pulis. Nya, ang nahitabo, ingko nga, akong gi-interview ang mangutana ka, Brad? Oh, <laughs> lingkod sa Brad. Na, akong ipangutana ang bata, mga 15 years old, "Dong, nganong maghikog man ka?" "So, ako'y plano maghikog, Father."
Wa ko'y plano maghikog, Father. Nganong naunsa man to? Na, unsay sinugdanan? Father, wa ko'y plano maghikog. Nasuko kang mama nimo, wala ko kasuko, Father. Nagtan-aw mig TV, Father. Ang among gitan-aw, Father, kay bawo ka, Passion of the Christ. Kay Bernie Santo to. Pagsud ko sa kwarto, Father, nawa ko. Wa kay bawo nga naghikot ka? Wala. Wa kay bawo nga imo naghikot imong kaugalingon dito sa imong kwarto? Wala. Niduol ko sa tatay. Brad, ang inyong balay base kung wa ni mamakak ni imong anak. Kaya ano mamakak po ko ni mo, Father? Kay pare man ka. <laughs> Wa jud na mamakak. <laughs> Kung tinuod ang iyang gisulti nga wa siya kalibutan nga napus kuan siya nga naghikog siya, walking possessed imong anak. Anong na walking possessed? Infested iyang kwarto. Infestation. Pag deliverance na mo mga igsunan, parting daghan ng demonyo sud sa lawas sa bata. Hibaw mo, daghan tang maluwas kung nahibaw mo sa prayer of deliverance. Mao nang gitudlo ni nako ninyo to protect your family members from the ordinary and extraordinary attacks of the evil one. Kaluoy Ginoo, normal na ang bata karon. Ang ilang balay, wala na yung mga demonyo. Nang layas na because of the sacramentals. Because of the sacrament. Asa nang layas? Tuwas ilang silingan. Unang maluoy mo sa inyong silingan, tudloi sa inyong nakatunan karon. Amen!
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I Am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.